Sa kabila ng madugong engkwentro sa pagitan ng P N P S A F at Moro Islamic Liberation Front sa Mamasapano, Maguindanao, tuloy pa rin ang isinusulong na pagbuo ng Bangsamoro Political Entity sa Mindanao. Bilang katunayan, nilagdaan na ng magkabilang panig ang isang kasunduan patungkol sa pagsusulong ng mga armas ng M I L F. May detalye si Odessa Cruz.
Nananatiling matibay ang tiwala ng G P H M I L F Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities na magpapatuloy ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at ang Moro Islamic Liberation Front sa harap ng nangyaring madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Sa isang joint statement na nilagdaan sa Kuala Lumpur, Malaysia kahapon, nanindigan ng G P H M I L F C C C H panel na magpapatuloy ang kanilang dedikasyon sa pagkamit ng matagal nang hinahangad na kapayapaan at kaunlaran sa Mindanao. Nangako ang magkabilang panig na patatagin pa ang kooperasyon at koordinasyon lalo na sa pagbibigay solusyon ng mga isyu ng security concern at gayon din upang maibalik ang tiwala at kumpiyansa ng publiko para sa peace process. Nabahira ng positibong sagupaan ng mga elemento ng P N P Special Action Force at M I L F members sa Mamasapano noong January twenty-five na nagresulta sa pagkamatay ng apatnapu't apat na miyembro ng S A F. Pansamantalang itinigil ng Kongreso ang pandinig para sa pagpasa ng panukalang Bangsamoro Basic Law, isang mahalagang bahagi ng peace process na magbibigay ng karapatan para sa isang Bangsamoro government sa Mindanao. Sa isinagawang pulong ng Joint C C C H Panel sa Kuala Lumpur, Malaysia, nilagdaan din ng magkabilang panig ang final draft ng Terms of Reference of the Independent Decommissioning Body para sa maayos na pagsusuko ng mga armas ng mga M I L F fighters. Ang pag-uusap na ito at ang signing ng joint statement ay pinangunahan ni G P H Panel Chairman Professor Miriam Coronel Ferrer at M I L F Panel Chairman Mohagher Iqbal na sinaksihan naman ng Malaysian facilitator na si Tengku Dato Abd Ghaffar Tengku Mohamed, ang chairman ng mabubuong Independent Decommissioning Body. Mula sa Maguindanao, Odessa Cruz, Eagle News.